Pinatakas ni Pirena ang kanyang anak na si Flamarra kasama nga itong si Adamos. Subalit hindi mapakali si Flamarra at talagang uh, kagaya ng kanyang ina, napakatigas ang ulo nito at kapag pinipigilan mas lalong nanggigigil. Kaya naman walang nagawa si Adamos kundi sundan na lamang itong si Flamarra. At ito'y kanyang nasaksihan na muntik na ngang matsugi itong si Pirena. Mabuti na lamang at binigyan ito ng panaghoy ni Flamarra na nang naging senyales upang siya ay mag-evictus at matakasan nga itong si Mitena. Muntik na ngang manigas sa lamig itong si Pirena dahil natamaan siya ng pana na may uh, lason at may lamig na kasama. Kaya naman nanunuot ito sa loob ng kanyang katawan at habang tumatagal lalo siyang nanghihina. Kaya naman hindi niya halos malabanan itong si Mitena, lalong-lalo na at may mga kapangyarihan na sa kanya ang apat na brilyante. Kaya naman sa kanyang pag-ibigtos ay nakatakas siya at nakalaya. Hindi man si Pirena kagaya ng mga kapatid niya na naging ice candy at nakulong dahil kay Mitena. Subalit hindi naman nakaligtas ang mga paslit na sangre sapagkat ito'y uh, nabihag ni Mitena at na malalagay sa alanganin ang kanilang mga buhay. Matapos nga malaman ni Pirena ang pangyayaring iyon, ay gusto niyang balikan ang kanyang anak na si Flamarra dahil nangako siya dito na hindi na sila magkakahiwalay at isasama nga niya si Flamarra sa mundo ng mga tao upang hanapin nga itong si Terra. Subalit hindi makakapayag si Imaw sapagkat kapahamakan lang ang nag-aantay sa kanila. Alam kasi ni Imaw kung gaano kalakas itong si Mitena at walang hawak na kapangyarihan itong Pirena, kaya mapapahamak lamang siya. Ang mungkahi nga ni Imaw ay maiging bumalik na lamang siya sa mundo ng mga tao at hanapin nga ang itinakda na ito nga si Terra nang sa ganun ay uh, malulutas ang kanilang problema.